May hinihintay ba tayo?
Kamusta, lahat? Ako ay isang robot. Handa na akong magluto para sa baby.
Gusto ko ng cake. Pwede ka nang magluto.
Magandang ideya iyan. Naihanda ko na ang disenyo ng aking cake. Magugustuhan ito ni Baby Maggie. Piliin natin ang pinakamahusay. Nahanap ko na. Mukhang maganda. Kailangan ko ng cake stand. Heto na. Kukunin natin ang cake. Gawa ito sa tsokolate. Ilalagay sa stand at magpipisil ng kaunting cream. Inilalagay ang isa pang layer sa ibabaw. Pinipiga muli ang cream. Mas marami ay marami ang layers. Mas maganda. Ayos. Kailangan ko ng syrup. Ibuhos ang pilak na syrup sa ibabaw ng cake. Kapag tapos na tayo, kailangan natin magsimulang magdagdag ng mga detalye. Magsimula tayo sa mga mata muna. Dapat mayroon ang bawat robot nito. And mother di part. For to Pokes. Chilo it at charge and Koreans. Nagdaragdag kami ng buhay sa aking cake. Maganda. Oo, robot maganda. Pero mas gagalingan ko. Kailangan ko ng makukulay na candy. Ang dami nila. Kumuha tayo ng kaunti mula sa bawat kulay. Ngayon, ilalagay ko na ito sa cake. Sunod, kailangan ko ng Nutella. Oh, hindi ko mabuksan ito. Robot, pwede mo ba akong tulungan? Siyempre. Gagawin ko ito gamit ang laser vision. Wow! Hindi ko talaga ito inaasahan. Pero bukas na ito ngayon. Ang galing ng ginawa mo. Salamat. Ibubuhos ito sa ibabaw ng cake. Maganda. Ang Nutella ay kamangha-mangha. Mahal to ng lahat. At isang nakakain na larawan.
Ilagay natin ito sa ibabaw ng cake. Magugustuhan ni Maggie ang Skittles cake na ito. May mas magandang ideya ako. Kukuha ako ng cream at gagawa ng mga bulaklak sa cake.
Maganda.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ngayon, kunin ang marmalade eyes. Kamatch nila ang kulay ng t-shirt ko. Napaka-perpekto.
Susunod, masarap na cookies na may chocolate chips. Oops! Ay, natapon ko lahat. Pero naging mas maganda pa ito.
Natagpuan ang basura. Hindi ito pwede. Kailangan nating itapon ang basura. Inaalis ang lahat gamit ang vent function.
Mas mabuti iyan.
Magaling na trabaho, robot. Maggie, halika. Wow! Tingnan mo ang mga cake na ito!
Gusto ko na ito agad. Susubukan ko muna ang pinakamaliwanag.
Bahaghari sa loob. At masarap ito. Maganda. At ano ang meron tayo dito? Isang matingkad na orange na cake. Astig, talagang gusto ko ito.
At ang cookies ay masarap. Ngayon, gusto kong subukan ang isa pang cake. Mukha itong robot.
Kukuha ako ng tinidor! Nakuryente ako! Sobrang delikado! Panalo si Judy. Yay! Robot! Ang saya ko! Gusto ko ng manok ngayon. Tara na, gutom na ako.
Shia? Poor chishiri. Meron ako manok pero anong magagawa natin? Una, takpan natin ito ng sarsa. Dapat masarap. Ilalagay sa oven upang lutuin. Hanggang maging malutong. May sapat na akong lakas para dyan. Oras na para ilabas ito. Mukhang perpekto. Perpekto.
Kailangan ko ng sariwang gulay.
Eh, hindi ako lalayo.
Pero kailangan ko rin ng isang bagay. Walang makakapansin. Magsimula tayo sa cherry tomatoes. Hinihiwa ko na ito.
Canes abing sing. Isang magandang plato. Nagbibigay ng sarsa dito?
Ngayon, kinukuha ang ating cherry tomatoes at pipino. Inorit. The manok.
Ang ganda-ganda. Yak, ang pangit ng manok. Robot, pwede mo ba akong tulungan?
Siyempre, tutulong ako. Pinapagana ko lang ang fire mode. Mag-ingat. Prituhin ang manok. Kailangan kong bilisan. Tapos na.
Ano? Ito ay kakilakilabot! Nasunog mo ito? Oh. Ang sarap! Gusto kong tikman ang lahat! Hintayin. Ah, sada. Paano naman ito? Sunog ito. Hindi ko ito susubukan! Aba, aba, aba. Ano ang lasa nito? Wow! Nakain ko na lahat! At ang huling cherry tomato! Mabuti! Oh, wala nang iba! Hindi pa nga ako busog!
Ano naman ito? Isang buong pritong manok para sa akin. Subukan natin. Oh, gusto ko ito. Well, nakapagdesisyon na ako. Robot, ikaw ang nanalo.
Talaga? Ito ang una kong tagumpay. Ang sarap ng pakiramdam.
At ngayon gusto ko ng cocktail. Sige na, hinihintay kita.
Kasi na magandang ideya. Magsimple tiya. Paghaluin, ilang chemical system banghaw. Umaasa akong tama ang ginagawa ko. Ang huling flask. Sinasara ang mixer at hinalog ito ng mabuti. Batali, mas nakang nakarabas ng pagkahili. Tapos na ako. Kamangha-mangha.
Gagamitin ko ang paborito kong soda. Hahaluin ang Sprite, Fanta, at isa pang Fanta at Coke. Ngayon ang paborito kong mga pagkain. Idadagdag ko sila sa cocktail. Siguradong hindi sila magiging sobra. Candy na Nerds, Skittles, at lahat pa. Paano ang tungkol sa Mentos?
Pengigis eh. Panganib-panganib. Judy, papaupain ko ang mapanganib na cocktail. Pagkakamali. Pagkakamali. Pagkakamali.
Ha? Salamat, robot! Pero wala na akong cocktail. Gumamit na lang tayo ng classic na Coke. Nakagawa na ako ng smoothie. Ibuhos ito sa baso. Tignan mo yan. Mahusay. Maggie, tikman mo.
Wow! Ang galing ng ginawa mo! Ang lahat ay mukhang kawili-wili. Ano? Coke lang. Masyadong simple, kahit na masarap. Wow! Mukhang kakaiba ito. Subukan natin! Wow! Oh, napakaibang-iba! Hindi ko gusto. Oh, ang cute nito. At talagang masarap ito. Gusto kong subukan lahat ng lasa.
Mabuti, Chef. Nasa iyo ang tagumpay. Oh! Hinintay ko ang aking tagumpay. High five. Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita tayo ulit. Paalam!